Andito na naman tayo sa shop. Ano bang gitarang kailangan ko? Panjopay? How about this one? Para sa lola mo. John Mayer Silver Sky. Isa lang ang naalala ko dito. Oh, semi-hollow na pula. Isa lang to eh.
Sound. Synth sound.
Fender Strat. Madaming gumagamit ito eh.
Palad ay basang-basa, ang dagitab ay damang-dama sa aking kalam na.
Ay, kamukha lang yan. Pero ito talaga naalala ko dito. Kapag nakakita ako ng ganitong streamliner na Gretsch, Define agad naalala ko dito eh. Define, define, define. Capable talaga, capable.
Wish 107.5.
Di mapakali, nasa isang tabi.
Ano kaya itong nasa tabi? Alam ko na to, PRS. Sige na, Moira na lang ang pyesa natin.